Hi mga kabayan, thank you sa mga likes, thank you sa inyong lahat. Bukas mag-start na ako sa aking balikbayan box. Alauna na ng madaling araw dito. Wala na yung kapitbahay namin sa taas, wala nang ingay. Ngayon naman, hindi ako makatulog dahil yung katabi ko napakaingay. Grabe maghilik. Ito siya mga kabayan, no? Nakadapa pa matulog. Ang ingay-ingay maghilik. Yung isa naman takot sa kumot. Ay sa ano, lamig. Nakakulam, nakabalot na balot. <laughs> Napakalakas maghilik mga kabayan. Di ako makatulog sa ingay nitong batang to. Ang liit-liit pa, ang lakas maghilik.